Siguro sa El Bali, no?
Oo. Ayun nga yung sabi ko kay Tonyo. Bili na.
Kaso lang, yung mga pang-basketball dyan, walang ano. Ah, pang-forma lang.
Adidas oh, sale.
fifty percent lang. Ikaw, gusto mo, Moton?
Yeah.
Magkano ba? Be.
Eh, sa, sa, sa pruta.
Beef curry o ano? Mga beef cubes yan eh.
thirty-four real lang oh. Oh. Hindi ka nalugi dyan.
People happy.
Oh, dito tayo pre. Pinoy section.
Dito nga pinipit yan eh.
Ayun na nga, samahan niyo kami mga tropa. Nabalitaan kasi namin na maraming sale ngayon kaya magtitingin-tingin kami. Dalawa nga lang pala kami ngayon kasi may mga pasok ibang tropa. At may McDonald's nga rin pala dito. Kaya lang hindi pa masarap kumain ngayon kasi wala pang sahod. Oh, Starbucks muna! Starbucks muna papagising. Oh, Pinoy, ano pa? Pero bago ako pumunta ng Nesto, nagkayayaan muna kami sa Jarir Bookstore.
<laughs> Yeah, boy.
Samahan ko si Binoy baka sakaling bumili ng bagong laptop eh.
A few moments later.
Oh, kunin mo na yan. S S D na oh, two five six. Ano ba yung sa kanya?
S S D.
Pwede na yan oh.
Oh, akin na lang, one five. one six, bali one six. Dating, dating two one, oh.
Oh, pwede na yan.
Kaso lang, yung mga pang-basketball dyan, walang ano.
Bili na.
Ah, pang-forma lang, fifty percent lang.
Adidas oh, sale.
Siguro sa El Bali, no?
Oo. Ayun nga yung sabi ko kay Tonyo. At bagong lahat, syempre, kain muna. Tara mga tropa, samahan nyo kami. Maghanap tayo ng masarap na makakain.
Ikaw, gusto mo, Moton? Sige. Eh, yun na, Moton.
Ano, moton, no? Moton, masala. Ni-steam lang pala ni tropa. Ito pre, liver. Liver ata yan, oh.
Magkano ba? B. Ang isa eh. Ha? Hindi.
Oh, sige.
Hindi na.
Sige, pumili ka na.
Hindi, ikaw.
Eh, ikaw ang maraming bawal eh. <laughs> Ako pa mapiliin mo. <laughs> Ako kahit ano pwede ako eh.
Ito lang sa akin, eh, kalahati lang eh.
Ha?
Kalahati lang sa akin pansit eh.
Ito, pansit.
Papansit ka. Yan lang akin pansit.
Hindi ka magkakanin?
Hindi na. Ikaw, kanin ka.
Oh, ito chili chicken, fish.
Ayun.
Ito butter chicken.
Ikaw, anong gusto mo?
Sige, order ka.
Ton?
Oh, sarap-sarap.
Okay. Ito. Kaibigan, ito.
Yun oh. Thank you sa libre.
Thank you. Shout out.
<laughs> Sarap-sarap.
Shout out kay Tonyo. Favorite ni Tonyo to.
Ay, naka...
Two thousand years
Sarap to the bone.
Oh, sarap-sarap.
later.
Oo, sarap to the bone. Sarap to the bone.
Sarap-sarap. Mix nuts.
Pero pwede kang
fifteen lang oh. Two dates. Oh.
pero mix mix yan eh.
thirty-four real lang oh.
thirty-four. Ano lang yun eh. Hinalo-halo.
Oo nga.
Hindi, hindi ginawa lang ano.
Nilagyan na ng packaging.
Dati nabili ako niyan pag, pag nawi dati.
Naka eleven na lang oh.
eleven na lang oh.
Dati si eight oh.
Ito, ito.
Oh. Hindi ka nalugi dyan.
Hindi kulang.
<laughs> Ito, ang laki ng discount pre. Naging twenty-seven.
Oh.
Oh. Dating forty-nine, fifty, naging twenty-seven lang. Kunin mo na yan.
Nag-discount na.
Para sa'yo talaga yan eh. Ito, Raffaello, twelve lang oh.
Milo, cake, okay.
Ito, oh, Jewels oh. Ito talaga hindi nagbabago presyo eh.
Real.
Hmm. Tsaka to, Ferrero. Ito pre, collection.
Ferrero. Ito, Ferrero.
Pero ito talaga malapit pre, yung primera klase. Ito, Locker. Bibili ka ba niyan?
Alin?
Primera klase.
thirty-three.
Ito, thirty-three. Primera klase yan. Ay, touch move yan.
Kulang. Wala na.
Ano hinahanap mo?
Yung ready to ay, ito, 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 bahala. Ito, hinahanap ko. Plain lang to, walang palaman. Ito.
one fifty din, no?
Oo, oh, ito lang hinahanap ko. Sasaw lang sa kape, walang palaman.
Oh, sakto sa kape at saka sa chai eh.
Sasaw lang sa kape.
Quality. Quality to. Ayun, no? Pwede na yun, pang, pang paano dyan sa ano mo.
Oatmeal na.
Oatmeal.
Suka lang nilalagay dyan.
Mas healthy kasi ang honey.
Ha?
Mas healthy ang honey kaysa sa asukal. Sakto yan dyan, no?
Oatmeal na, saka
Hmm. Makabili nga.
eh.
Mas healthy to eh.
Ganun talaga pag tumatanda na eh.
Oo.
Ako kasi.
Oo.
Uh, Tommy.
Indomie pre. Pagkain ng mga O F W.
Oo, oh, favorite yan.
Uli. <laughs> Tanggal ng mantika.
Eh, ito masarap sa paksiw to. Sinabawan.
Ah, sugo.
Ito.
Ah, ito oh. Ano nga daw?
twenty-four.
four isa?
Pusit na lang kaya. twenty-three. <laughs>
Oh, twenty-three. So, dati six lang ang bili niya.
eight na yung ano, hasa-hasa. Oh.
Makabili yan.
Ito, anong tawag ba dito?
Talakito.
Tala TikTok.
Ah, ito.
Ayan ba yung talakitok?
Hindi. Ano ata yan eh?
Ito pre, hipon, no? Ba't ibang kulay? Oh, dito tayo pre. Pinoy section.
Dito nga, Pinoy section eh. Pinoy section eh. Apple cider. Apple cider.
Take na. Oo.
Lima.
Oh, di ba? Size na ang isa?
Real, oo nga. Kung two real, fifteen real pala mabibili mo rito. Naka-minus na ng
Dos na ang isa eh. Tres nga eh. Gusto ko yung piso lang eh. <laughs> Wala akong piso.
mga dos lang daw. Mura lang oh.
Oh. Tres na lang oh.
Ligo.
<laughs> Sa masarap na ano eh.
Dapat balance, no? Dapat balance yung ano, sounds.
Sarap na kutkutin oh. Dingdong, Boy Bawang, Chippy, Nagraya, Nova,
KineMaster ba ang ano mo? Gamit.
Sugo. Ano?
KineMaster. Parang panata.
Hmm.